Meron po kami magiging pelikula ni Kim.
Abangan niyo po ang movie namin ni Paulo. Malapit na malapit.
Kung matatandaan nyo yung unang mediacon ng KimPau ng What's Wrong with Secretary Kim, ay nasabi ng aktor na gusto niyang magkaroon ng pelikula kasama si Kim Chiu ulit at willing siyang i-produce ito. Inamin din ng aktor na kaya niya tinanggap ang What's Wrong with Secretary Kim dahil din kay Kim Chiu, dahil alam niyang tinanggap ni Kim ang seryeng Linlang kahit hindi niya genre, dahil more on rom-com lang lagi ang ginagawang movie ni Kim Chiu. Gayon din si Paulo, tinanggap niya ang role kahit alam niyang hindi niya yun talaga hilig. Bali, naging give and take na lang ang nangyari sa kanila. Sa last interview ni Luis Manzano kay Paulo Avelino, sinabi ng aktor na gusto niyang magkaroon ng sci-fi movie kasi halos rom-com na lang daw ang ginagawa nilang drama ngayon sa Pinas. Gusto daw niya kahit papano ay ma-improve din daw ang movie genre ng Pinas dahil dito ay nagka-ideya ang mga fans na baka sci-fi movie ang gagawing movie ng KimPau at si Paulo mismo ang magpro-produce.